Ayan, mukhang nakaready na naman ang barako ko ha. Parang may gagawin ka na naman, kakaiba ha. Ready ka? Ha? Sagot. Yan. Okay, kaway ko. Teka, usap ka muna. Atras ka muna. Maupo. Isang kaway naman dyan. Ay, huwag ka mahiya. Kaway muna. Yan. Kaway pa. Isa pa. Kaway pa. Kaway. Yan. O, saglit lang. Saglit lang. Kasi baka mamaya naghahanap sila ng pogi. Eh, pag naghanap ba sila ng pogi, saan sila makakakita? Ayun. Ulit. Saan sila makakita ng pogi? Yung pogi. Papogi ka. Pogi? Nasaan na si Pogi? Ayun daw si Pogi Barako. Good boy. Oo, saglit. Huwag kayo malikot. O, ulit. Astig. Mamaya. Halika muna rito, Barak. Dito ka, yan. Kaya meron ka mga pang meron naka, nakalatag dyan yung pangalan mo. Ang gagawin mo lang, makukuha ko sa'yo bawat letter. Kaya mo? O, sige. Subukan natin, ha? O, sige. Ah, pag ba pinakuha kita ng letter B, punta ka daw, kuha ka ng letter B. Yan, pakita mo sa akin. Ayun, papakita natin sa kanila kung ano yung kinuha ni, ni Barako. Yan. Letter B. Good boy. Ayan ang treats mo. Ah, kunin mo naman yung letter A. Oh, tama ba yung kinuha niya? Ah, teka. Ayan, tama po yung kinuha ni Barako, letter A. Saglit lang ha, diyan ka lang ha. Kasi nagulo tong iyong kan. Ayan. Another treats. O, punta ka doon, kunin mo na yung letter R. Kunin mo, bigay mo sa akin. Good boy. Tama ba yung kinuha ni Barako? Aba, tama na naman ah. O, saglit. Saglit lang ha. Saglit lang. Astig, mamaya ka muna dyan. Good boy. O, punta ka doon, kuha mo letter A. Kunin mo yung letter A. Letter A, kuha mo yung letter A. Kunin mo yung letter A. Ayan, tama ba yung kinuha ni Barako ko? Ayun, tama pala eh. Kagaling naman ng Barako ko eh. O, ilalatag ulit natin yan. Saglit na ha, mamaya ulit natin yung latag ha.
May natira pang isang letter.
O, teka, may dalawa pa doon. Meron pa natitira. O, kunin mo yung letter K.
Good boy!
<laughs> Ang galing.
Oh, tama po yan ha. Letter K yan ha. O, yung letter O, kunin mo yung last, last letter. Balik ka doon, kunin mo yung letter O.
<laughs> Ang galing ah.
Yan! Kagaling naman!
Alam ang spelling ng pangalan niya.
Good boy! Ang galing-galing naman ng barako ko eh.
Good boy ah.
Oh. Good boy. O, saglit ha. Tatabi muna natin to. Siyempre, maraming natuwa kay barako ko nung nagawa nung tinaas mo yung bandera ng Pilipinas eh. O, saglit lang ha. Mag-wait ka muna ha. Kasi maraming natuwa talaga dun eh. Saglit lang. Astig, dito ka muna. Astig. Gracia, tabi muna kayo doon. O, saglit ha. Kasi pag kailangan natin latagan, kasi po madulas ang kanyang inuupuan. Kaya kailangan, excuse lang. O, tabi muna kayo dyan. O. Kita ba? Yan. Saglit muna. Gracia, tabi ka muna dyan. Gracia. O, Barako, pakitaas ulit yung bandera ng Pilipinas. At teka, teka, hindi ba? Uh, go. Go, taas mo, hila. Taas mo muna. Taas mo. Yan. Good boy. Good. Oh, galing-galing naman talaga ng barako ko eh. O, dito ka, Barak. Barak, dito. Saglit, saglit, saglit. O, dito. Yan, maupo ka dyan. Maupo. Yan. Good. Mm, good boy. Good. Ayan, nakita niyo naman po yung panibagong uh, tricks na ginawa po ni Barako. Salamat po sa lahat po ng mga magkakagusto at matutuwa sa panibagong tricks na ginawa ni Barako. God bless!
Ingay ng anak mo.
Pugay naman! Good boy!
Ang galing ni Barak ah.